Mga kapuso, doble ingat po ngayong tag-ulan. Sa Bulacan may nasawing tatlong magpipinsan matapos umanong tamaan ng kidlat. Paano nga ba makakaligtas sa mga tulad niyang insidente sakaling maranasan ang thunderstorm sa inyong lugar? Alamin sa pagtutok ni Mark Salazar.
Kung napanood niyo na yung balitang yun, isa doon ay dati namin nakakasama sa hanap buhay. Eh, bagamat siya'y nagdadalamhati sa pagkawala ng kanyang anak, ay dadamayan namin siya. Pupuntahan namin, papasyalan namin siya doon sa Pulilan. Tara, sama kayo.
Ayan na. Wow, may dala pang bag. Magsiswimming? Magsiswimming tayo? Ah. Kaka. Baka inalon to ng high tide.
Alauna naman kasi talaga ang usapan natin. Alauna na ba?
Wala pa. Kumain pa yung dalawang sakay ko.
Video ka na naman.
Siyempre, magkano to? Pabulag tayo eh. Baka sakali dito na tayo.
Hello po.
Pa-BIFF effect si Kaka ah.
Kaya nga sinabi ko, 3, eh, 12:30 eh. Yung oras natin eh, alam mo naman yung oras ng namin. 1:30, mga alas 2.
O, ngayon ka mag-hello.
Hello.
Hello. Punta kami sa mga ano, makikiramay kami sa mga doon sa tinamaan ng kidlat.
Ito po yung bagong vlogger po natin. Ang mga viewers po, ay isa lang pala followers niya.
<laughs>
Parang ayaw pa rin po yung isa eh. Baka mag 0-0 pa.
Oy, naka 500 naman ako. Sa ano, 500 followers. Pero sa TikTok, 1,900 na. Yung sakay ko, nakarating na doon kahapon.
Yung babike, binabaikan namin.
Yung dalawa kumain. De, kumain, kain pa. Kasama ni Barloloy. Puntahan ko. Ah, kasya ba yung tricycle dyan? Guys, andito na kami. Angat! Punta ko Angat! Eh, ito yung puno eh. Ito yung puno ng tinamaan ng kidlat. Ayun oh, may kandila oh. Dito siya tinamaan.
Mamamatay.
Oo, siyempre tinamaan na yan eh. Wala na, patay na yan. Unti-unti na naman yan. Ito po guys, yung puno. Tumitirik ng kandila.
Ito po, inaon.
Inaon. Nakarating na kami. Nakarating na kami rito. Puntahan na namin si dating kasamang Lando. Nyaw nyaw. <laughs> Joke lang. Dito! Ha? Eh, nakita ko Angat na eh. Papunta Angat na to eh. Papunta Angat na, sabi ko, sa Angat na tayo pupunta. Walang ya. Yung 150 iniwan ng badya. Oh guys, ito po yung puno. Kung saan tumama yung kidlat. Yan. Tara na.
Tara, tara.
Hindi ka ba kasama doon sa ligo?
Hindi, magkakatabi lang din sila.
Nasa Magalang ako. Ah, wala ka pala. Tara. Ito na po yung burol. Ay, ang masipag naming Pangulo ng TODA, si Dante Domingo alias Dad. Kala ko sa Angat ako pupunta eh. Dire-diretso ako eh. Nagulat ako, tumawid na tayo ng ano eh. Papunta ako Angat. Magpas ako eh.
Ba't ba, hindi mo ba kami nakita lumiko? Nandun yung single.
Hindi ko napansin yung lumiko.
Nagmalaki pa, pre. Yung sakay ko, alam na alam yung pupunta kasi galing na sila kagabi.
Oo, galing nga kakagabi dun.
Hinarang kami nung sasakyan na itim. Hinarang kami nung sasakyan na itim. Kaya ang tagal.
Tapos sabi ko, hintayin natin. Nakita ko, pinuntahan sila ng
Ano sabi? Sasakyan ito.
Yung may itim na, paglagpas niya, may itim na nauna.
Oo. Ano sabi?
Binagalan pa lalo. Hindi.
Ay, akala ko hinarang kayo.
pauwi.
Di ba may Alfamart doon? Ano ka na? Lusot mo na, bypass na rin. 2 kilometro, nandun ka sa may tulay. Yung NLEX.
Nagsama-sama na.
Sabi niya, bigyan na lang.
Hindi! Ay, layo tayo sa puno. Nakakatakot lumapit siya sa punong yan. Baka tamaan tayo. Yan, okay na. Medyo wag lang didikit sa puno. Ba't namatay yung kandila? Ayan ang tama.
May pako eh. Baka yan ang tinamaan. Hindi, tuko. May tuko ba dyan? Ah, meron. Ay, kasabihan talaga yung tuko. Hindi, may tuko. May namatay na tuko. Tapos nandito lang sila. Sabi mo. Ah. Alam, may sombrero nga akong baon eh. Wala namang kidlat eh.
Ano dating yung ano, hindi mo kami dito nagpunta eh.
Doon, sa kabila.
Yung pala, yung court ang yung board ang tinamaan, kaya nasira.
Sa nanay niya, yung nanay niya. Yung sa kapatid niyang babae.
Yung pala, no?
Hindi pala pinakita. Doon, oh. Eh, dito lang pala yung bahay. Kala namin.
Pero hindi na siguro uulit yung kidlat. Wala nang tuko. Baka may tuko pa dyan.
Ang alala nga namin, baka may anak pa.
Ako. Baka may tuko pa.
Tara, kuha ka na ano kaya na.
Namatay ba yung
Apat na tirador. Eh, tirador na tayo.
Pero mahal yun ito, tuko.
Ha? Eh, siyempre,
Ano na ipa?
pa-examen. Pati mo naman yung tuko. Eh,
Kasabihan yung tuko, anak, kasabihan yung tuko.
Hindi, saka maaga pa yun, ano?
Oo, oh, tinatamaan nga raw yun.
alas.
Pero sa Santa Lucia, mahina.
Kanya lang, dito talaga sa gawin rito madilim. Kasi ang lalaki ng patak, parang
Wala na. Wala na, patay na yan.
Di ba yung bordo nasira?
Kanya talagang
Yung pamangkin ko lalaki na nakakap, pinalalayo nga yung dalawang pinsan.
Maaga pa.
Eh, kumulog.
Kumover pa sila rito, kumover.
Motor,
Eh, parang sisipaligo nun.
Eh, inaabangan nila yung may mga tira-tira kasi dito.
Ah, yun.
Nilalaglag.
Pag umangin, ano?
Wala, mabot sa atin yung kidlat na yun.
Eh, yung lima, walo kasi naglalaro nga na yun.
Yung kaya taga pala, yung mangga, pala talaga.
Takbuhan doon.
Lalaki puta nga ng Hindi, nung una, yung may mga sa tinali nun.
Ilan pa nga yun? Ilan? Kanyang
Eh, yung dalawang yun pare, yung dalawang na, okay na.
Tukulan yata ron eh. Pati tinali niya patay.
oh, kailangan
Okay na yung dalawa. Ay, hindi na raw magkakaanak yung mga ganun eh, nakuryente na eh.
Hindi naman nakuryente yung dalawa. Kanya nga walang tama.
Oh, hindi, kasi siyempre papatayin yung cells niya eh.
Ikaw nga, hindi ka magkaanak, hindi ka naman nakuryente.
Gagaling pa nga kamo yun.
Parang gusto mo ikaw na lang tamaan.
Oy.
Mabuhay nga yun eh.
Eh, hindi ko nga alam yung dadaanan nyo eh.
Saan ba pupunta? DRT?
Oo. Naagaw na sa'yo yung manibela.
Punta ba ang Gandam?
Ha?
Punta ka ang Gandam?
Eh, oh, bala ko mga init na init ako, liligo sana.
Tinakbuha mo, ba't ganun pa rin tumakbo?
Re-rape mo yata yung mga sangay mo.
Ha?
Hindi naman binibreak in.
Eh, hindi ko lang kabisado, hindi na puntahan nyo. Baka mawala ako eh. Nawala nga na.
Rekta tayo eh.
Sa Balukok, baka mamaya maligaw ko, pati dire-diretso na lang.
Hindi, mabilis.
40 na lang takbo natin eh.
Mga 45.
Mabilis yung naabutan ko nga siya.
Mga 45 siguro.
Mga 40. Naiwan nga ako na, naligaw ako sa may Mabalacat.
Mabalacat.
Ikot kami na ikot ng Mabalacat. Umakyat pa sila ng tulay, ako sa baba. <laughs>
Mga 42 right takbo.
Eh, mapalo nga 70 pa kanina eh.
Lul.
70 takbo ko. Nalulula na ngayon ang kas ko eh.
70, kami nga 60, naabutan ka na namin.
17. <laughs>
Alvarado raw, tsaka Alvarado raw.
Ah, sisidhi pa rin si Alvarado.
Alin ba yung matanda? Alin ba yung matanda o bata?
Ayaw pala maglibay ni Alvarado.
Ay, yung bata daw.
Ha? Ah, si ano, Jonathan.
Jonathan. Titira ba yun?
Eh, congressman.
Pulilan.
Ay, ano eh, ano ito sa kukuha ka ng butike? Ah, kukuha ka ng butike. Tuloy, tuloy, tuloy. Ito dito, ito ang punong itong tinamaan ng kidlat ng alam mo yun, tulong tindahan. Pilot pa man tayo, pa. Kaya lang, ano wala, ang punang ilang sa hapon, ng tatlong magpipinsan, bata. Dahil meron daw siyang, ano, may dito, hindi. O sige, hindi, oh, ito, yan, pakita mo yung ano, tinamaan, meron po na yan eh. Yan, sige, sige, yan, may tabi sa sabi, ano, ala, ala mo yung ano, ala mo, ako dito. Tuko pala, tuko. Ala mo, ano, tuko, si ba, yan eh. Ito pala, ito pala, ang telepono yun. Pero yung ano mo dati, wala na yun, yan, hindi na. Bago na i-Facebook mo, na, ala, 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 ala.